Good morning, everyone. Huy, katsada sa good morning, jay. Tsada. Nakarealize ko nga birthday man sa akong papa no. Unsa ka akong python? Ay, patay uy, bago pang matambayot. Bangon na! Bangon na, tsada. Pag umagbangon bayot kay bisag bongkag kay kwarto day laban lang. Kay gadali ta. Tsada, wow. Baha magdali eh, mura jud pangit. Pangit kay ka magdali day no. Huy, pangit kagwapa na jay. Fuck na fuck ti. Abas, bisag wala tay ligo nanuglay ta kay huy. Patay ay mga pag mangompra ta nga gwapa ta. Syempre dapat gwapa jud ta mangompra jay. Tsada man pag mao ta. Mao din na among akong style sa akong hair. Huy, hair tsada. Ara, naana po ta diri. Huy, tsada. Ara, to ara. Wow, bayot. Grabe to ara day. Lalaki man kay kagtingog bayot. Ay, syempre jay, dapat babayi ta magtingog. Ha? Lalaki akong gingon ay nagbinongol ka. Ay, syempre bayot. Ang mga bongol day, mga gwapa. Fuck na fuck, di ba? Pag flashlight, mura na gianimalan. Ning ana dayon ko nga, yawa, asa naman ta mo lamang laki ani nga buntag pa man. Huy, tabang maulawan tani, un fuck na fuck. Kulang na lang nimo jay longon. Huy, kagwapa sa lungon bayot. Unsa man imong patyon ang pinakagwapa sa kamarador. Huy, kamarador sa ba kamarador ay bayot dili man ni anak day kay gwapa pa ko nimo bayot. Fuck na fuck day, mang lipstick mo na bayot, mangwama na bayot, kompleto ka na bayot. Tsada. Abi nimo og dili na siya kuan jay, gwapa mag makeup day. Huy, wag kang maganyan ganyan. Mas maganda, mas mayaman, pero may makapangyarihan. Ano ang makapangyarihan mo bayot? Ay, syempre di mang laki day, permi ko dulog laki. Huy, permi di ka dulog laki. Are you sure? Or joke, joke, joke. Huy, joke, joke, joke. Bayot, ay na joke, joke. Day kay lami kay kog make up. Pak na pak. Dali ra kay nakasakay bao-bao kay syempre gadali gud ta bayot. Bongga mga pabongga gud ni ang birthday party for my father. Oh my gosh, I love you so much, father. Father. Gadali-dali dayon ko og kambot kay miadto pa kog Columban kay para magpa-prank. Chara.